Hello po, ito po yung deliver po ng Google Pixel 8 Pro from KIMSTORE.
Sa mga mahilig mag-order online, especially yung mga bumibili ng mamahaling items online, panoorin nyo tong video na to. Baka magaya kayo dito kay kuyang content creator na nag-order ng cellphone na worth 46,000 pesos sa Lazada, pero karton lang naman ang dumating sa kanya. Bago tayo mag-proceed sa full video, sa mga bago, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online.
Wait lang. Hello po, ito po yung deliver po ng Google Pixel 8 Pro from KIMSTORE.
Teka, teka.
Ayan po, pero tingin ko po walang laman kasi masyado po siyang magaan. So unbox po natin siya habang binibideo po. Ito lang po yung laman niyang box. Wala pong laman kahit ano. Karton lang po yung laman. Wala pong laman na kahit ano.
Ganun. Ganyan.
Ulit, wala pong laman kahit ano, wala pong laman.
And ito naman yung caption ng video ni Techno Gadget. #Lazada, #LazMall. Smartphone order worth 46,000 pesos, dumating walang laman. #KimStore at LazadaPH. Ayun. Medyo naririnig ko na tong store na to before, yung KIMSTORE na to. And may mga friends ako nag-order ng cellphone ng mga iPhones before pa, I think mga 2015 pa to. So parang legit naman sila dati, pero I'm not sure kung ano yung nangyari this time. Bakit ganun? Bakit karton lang yung napadala dito kay kuyang content creator? Ang mahal pa naman ng cellphone worth 46,000 pesos and na-hashtag pa niya ang LazMall. Dahil ang LazMall ay part siya ng Lazada, parang yung mga branded, yung mga mamahaling items nasa LazMall. And I think meron silang mga money back guaranteed kapag mga fake items yung dumating sa'yo. Kung titignan nyo, kung sa LazMall kayo bumili, parang 99.9% Parang legit yung dadating sa'yo. And kawawa lang din si kuya dahil nakalagay naman doon sa label ng parcel niya ay non-COD. So, binayaran niya na yung 46,000 pesos. Unfortunately, ayun nga, karton lang yung dumating. So, legit na na-scam talaga siya. That's why, mahalaga talaga ang mga COD payment option or cash on delivery kapag kayo ay bumibili online para iwas scam tulad nung nangyari kay kuyang content creator. At least kapag cash on delivery or COD, tsaka mo lang babayaran yung item kapag na-check mo na yung loob, kapag nalaman mo na na legit or working yung gadget or yung item na nabigay sa'yo. Kung walang COD or cash on delivery option, especially kapag sobrang mamahal ng mga binibili nyo online, automatic X nyo na yan. Another thing, triple check mo din yung store na pinagbilihan mo. Pwede kayong mag-check ng mga reviews, ng mga ratings, ng mga previous customers nila para malaman mo din kung smooth ba yung transaction ng mga previous clients or nagkaroon ng problema or mga na-scam tulad nung nangyari kay kuyang content creator para maiwasan kapag may mga nabasa kang ganitong klaseng review. And if ever na maka-experience kayo ng mga ganitong scam or budol sa mga online shops or sellers, make sure na mag-leave kayo or mag-iwan kayo ng comments or ratings para din maging aware yung mga future clients para maiwasan yung mga ganitong pang-i-scam. In my case naman, nag-order din ako ng cellphone before. Ito yung in-unbox ko yung Samsung na phone ko, S24, worth 65,000 naman to. And wala din siyang COD or cash on delivery. So, nagbayad ako right away. And naghintay ako ng mga 2 weeks din bago dumating yung cellphone. And maraming nananakot sa akin na, uy, baka scam yan. Bakit ka bumili ng item worth 65,000 online nang wala pa or hindi mo pa nahahawakan yung actual device? Well, in my case naman, confident naman ako na 100% safe na magbayad ako right away dahil sa Samsung store ako nag-pre-order ng Samsung phone. Kaya sure naman ako na hindi ako mai-scam. And I think kaya din nakapagbayad ito si kuyang content creator dahil nga sa LazMall siya bumili. And alam naman talaga natin na kapag LazMall, eh, most of the time, legit talaga yung mga items dyan. Para ka nang bumili sa mga mall kapag sa LazMall ka. So, I'm not exactly sure kung ano yung nangyari sa KIMSTORE sa LazMall. Kung napapanood nyo itong video na to, eh, comment down below para ma-explain nyo yung side nyo dahil alam ko na legit talaga tong KIMSTORE na to. And another thing, it's good din na nag-video or nag-unboxing video itong si kuyang content creator dahil magagamit niya itong video na to as a proof na walang cellphone na dumating sa kanya, puro karton lang yung na-deliver At pwede niya itong ma-send sa Lazada directly para ma-refund siya. May mga kilala ako, may mga friends ako before, and may mga nagko-comments din dito sa video na to na nangyari din sa kanila yung ganitong budol or scam, and nag-email lang sila sa Lazada with proof na ayun nga, walang dumating na gadget and na-refund naman daw sila after couple of weeks. So, ang lesson dito sa video na to, magdoble ingat sa mga binibili online, mag-check ng reviews sa shop, i-check mo yung ratings kapag may mga na-scam na sila. Kapag walang COD or cash on delivery option, X mo na agad yan. Madami pang store na pwede kang bumili ng mga items. Especially kapag sobrang laki na yung kailangan mong bayaran na right away bago mo makuha yung item, X mo na yan pag walang COD. And again, make sure na mag-unboxing video kayo kahit hindi kayo TikTokerist para magamit niyo yung video as a proof na na-scam or nabudol kayo. And pwede nyo siyang isend directly sa Lazada or kung saan man kayo umorder para mapadali ang pag-dispute at pag-send ng refund sa inyo. Sana ay matutunan kayo dito sa video na to. Kung may na-experience na kayo tulad nito, comment kayo sa baba at i-name drop nyo yung mga stores na nambudol or nang scam sa inyo para maiwasan ng ating mga viewers. Yun lang naman for this video. Thank you so much for watching and stay safe.